Hello po mga kalapanalo, shoutout po sa inyong lahat dyan. Isang napakatamis na. Okay, isa pa, isa pa. Okay, sa video po natin ay pag-uusapan po natin itong si Madam Amy Perez sa kanyang naging past experience with cheating, kung saan ay nakarelate nga ang nasabi nating bida. Okay. Si Amy Perez ay was cheated on her first marriage. Binalikan nga ng Showtime co-host na si Amy Perez ang naranasang panluloko mula sa kanyang dating mister na si Brix Ferraris. Si Brix Ferraris ang dating soloist and R and B band ng South Border. So ikinasal siya noon si Ate Amy at si Kuya Brix noong nineteen ninety-five at naanal ang kanilang kasal makalipas ang siyam na taon. Nabanggit ni Amy ang personal niyang karanasan sa cheating sa Thanksgiving MediaCon ng D W P M Radio six three zero at na ginanap sa Sida Hotel sa Trinoma Complex, Quezon City. Ayon sa kanya, ako to, si Chang Amy. Ang pamagat ng programa ni Amy sa radyo ay six three zero point three P M mula Lunes hanggang Biyernes. Doon nga ipinahayag niya at tinanong niya si Amy kung based on her own experience ang ibinigay niyang payo sa kanyang listeners. Pahayag naman ni Amy, marami na, marami na kaming pinagdaanan sa buhay ayon sa kanya. So yung mga pinagdaanan namin na iyon ang siyang baon namin every single day. Kapag ako ang nagbibigay ng advice sa mga listeners, hindi ko naman dinidikdik sa kanila o ito ang gawin mo or because this is how I did it before. Yun nga mga kapanalig, yun ang dapat talaga, no? Hindi yung masusunod yung gusto mo, kundi ang gusto ng nakikinig sa iyo. <laughs> Mga kababayan, no? Pasintabi po sa mga may kagaya nitong kaso na yung kanilang kapartner ay talaga namang iniwan sila dahil sila ay mga bahutin. <laughs> Hindi naman po, biro lang. So yun. So sabi nga, so alam natin ayon kay Amy Perez, alam niya na hindi siya one size fits all at the end of the day, sabi niya. According sa kanya, I will give the options. Kung ikaw ay aking listener, bibigyan kita ng option nung nangyari yan sa akin. Kunyari, kung ang pinag-uusapan ay nag-cheat ang asawa, ito yung ginagawa ko. Nangyari yan sa akin eh. Malakas na pahalakhak ni Amy matapos ng kanyang tinuran. <laughs> Oo, di ba? Napakagandang magpayo kapag ikaw talaga nakaranas ng mga panluloko at pang ano ng partner mo. Pero ang tanong, bakit kaya naglulukuhan? Dapat hindi naglulukuhan. Dapat uh, sila yung naluloko sa kagandahan ng tinataglay mong kagandahan, ano? <laughs> Okay. Ayun. So, ang dahilan daw, no? Malakas na, ang dahilan daw, sabi niya, yung payo, yung ano, yung nangyari, uh, di niya, but now I'm happy with my second husband. Yun. <laughs> Yung palang solusyon doon, you have to find someone, another, another someone who can love you with all your, with all their hearts and with all their feelings. <laughs> Sabi nga, yung taong at handang mag-umibig sa'yo, kahit anong pang itsura mo, kahit ano ka pa, kahit saan ka pa, at anong lahi meron ka, kahit may lahing aswang ka pa. <laughs> Ayon. Ang <laughs> naging second husband nga nito ni Ate Amy ay si Carlo Castillo. So, no? So, yun. Ah, uh, yun. Yun na yun. <laughs> So, yung payo po natin mga makapanalo at mga kapanalig, kung kayo po ay nakakaranas ng ganito in both men, woman, man and woman, no? Uh, they are your husband or your wife is cheating. <laughs> So, nadadala po yan sa magandang usapan. Huwag po tayong mag-away. Ang dapat sa atin ay nagpapaaway. <laughs> So, yun. Dapat laging nandyan yung trust, nandyan yung, sabi nga, ay yung communication is the most important thing sa mag-asawa. Dapat laging nag-uusap, no? Sa mga bagay-bagay at sa mga buhay-buhay. <laughs> Huwag dapat na hindi, dapat na laging nag-aaway, ganun at ganyan, di ba? <laughs> Oh. Kaya ang kahinatnan niyan ay paghihiwalay at dapat hindi mangyari iyon sapagkat pag nangyari iyon, nako naman, nakakalungkot. Nakakalungkot. <laughs> So, yun. So, shoutout po sa inyong lahat. Palakpakan po natin ang mga mama at papa dyan, mga daddy and mommy that still until now, sila pa rin together. Palakpakan. Alright. So, mga kababayan, no? Yun, yun po, yun po yung dapat natin gawin. Huwag dapat na, huwag dapat na hindi nag-uusap. Or kung nag-usap man, see to it na dapat yung isa, mm-hmm, nasa maganda yung mood, hindi yung mainit yung ulo saka palang nag-uusap. So, hindi maganda yun. Kasi, uh, sabi nga, um, mauuwi pa rin yun sa bakbakan kagaya nito. <laughs> So, mga kapanalig, uh, shoutout po sa inyong lahat dyan. Sana ay natutunan kayo sa video po natin. So, hanggang ngayon, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa video natin at sa channel natin, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe para naman laging updated ka sa mga tulad nitong usapang pagdating sa love, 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 love. <laughs> Okay, maraming salamat. God bless. Hanggang sa muli, AlphaWins Channel, naglilingkod po sa inyo. Mwah, mwah, and alright.